Nagsimula ng manungkulan si dating Isabela Governor Grace Padaca sa COMELEC. Si Padaca ay hinirang ni Pangulo Aquino bilang pangpitong commissioner ng COMELEC. Si Noel Perfecto nag-uulat.
Umupo na bilang ikapitong commissioner ng COMELEC ang pansamantalang naging kontrobersyal na dating Isabela Governor Grace Padaca ngayong araw na ito. Mismo ang Pangulong Benigno Aquino the third ang pumili kay Padaca sa bakanteng posisyon ng COMELEC dahil naniniwala ang Pangulo na inosente ang dating Isabela Governor sa kasong graft and malversation of public funds na inihain ng isang representante ng naturang probinsya.
He didn't owe me anything. He didn't owe me any position. Mm. Kung gano'n, 'di ba? Parang parang hindi kailangang uh, may kapalit yeah. ang mga bagay-bagay. So, but when they mentioned COMELEC, napaisip ako dahil uh, importante sa bansa natin ang mga halalan dahil kahit na we want to help our farmers sa agriculture, ganyan, we want to advance the causes of people with disability, if we cannot get into power din lang naman to do what we want to do, wala din.
No. Ayon sa bagong commissioner, kakaibang larangan ng pagbibigay serbisyo ang kanyang kinalalagyan sa ngayon. Ngunit iisa lamang aniya ang dapat na maipatupad dito. Ang patas, malinis at maayos na desisyon sang-ayon sa inaasahan ng sambayanan sa COMELEC.
Since ganun ka ka-importante para sa akin ang mga halalan, 'di ba? Bilang isang citizen, bilang isang Filipino, di dapat ano, tiwala tayo sa sistema, 'di ba? Gusto natin ng ng credible elections para para maging epektibo ito. So sana makapag-contribute ako dito.
Nagpasalamat siya sa Pangulo sa pagbibigay tiwala sa kanyang kakayahan.
Well, I'm into my first hours here in my office as one of the commissioners of the Commission on Elections. Uh, um, I was able to meet um, almost all of the commissioners. Between this, ano, itong mga ganitong pagkaka-appoint sa akin, I just, kailan ba yung last? It was just to say thank you na. Thank you for your trust and confidence. Oh. Tapos, ingat Grace, sabi lang naman niya. So, wala na.
Ganun lang.
<laughs> Oo.
Ganun lang.
Oo.
Okay.
Text-text muna kami eh. Wala, wala pang face-to-face eh.
Para sa Telebisyon ng Bayan, ako naman si Noel Perfecto.